Joke lang to naman.
Sierra Madre.
Sige na, Araw. Kung yung gawin mo na ang gagawin mo.
Hi!
Kakaasar talaga. Puro kaanuhan. Puro kakaanuhan talaga. Ah, manahimik ka dyan sa pwesto mo.
Anong magawa? Buti na lang wala sila tatay dito. Hiniwalay si tatay tsaka si nanay.
Susunod, te, hiwalay ka na sa sasakyan namin. Sorry, sorry, sorry.
Yung katawan niya, inuman natin.
Malinis ang paa ko.
Ano mo naman? Ano
Okay guys, we are now traveling from Baler going to Dinadiawan, Dipaculao. So say hi to the vlog.
Yeah. Hi. Thank you.
You have to speak in English.
Hello, fine.
Hello, welcome to my
Bakit may?
To my To my
Mayawa.
Hello, vlog.
funeral.
Welcome to my guys. Ganon.
Shout out everybody to my To my
Tumay, tumay.
Nakakaasar naman yan i-video. Ang kadating-dating. I-delete ko to talaga.
Dinilit.
Diba? Paminsan-minsan.
Masarap talaga motorin ng Quezon. Cavite, ang init.
Cavite, mainit talaga doon. Puro traffic doon.
Highway pa.
Ay, oh, yung drive. Si Sir, taga Cavite, huwag natin siraan yung Cavite.
Nararamdaman ko na.
Maganda doon sa Cavite, promise.
There it is.
Ayos yung pagkakatanim nila ng mga buko. Nakalinya talaga.
Ganyan bro sa ano, Samar.
Hindi nakadilip
Yan mga kaibigan. Say hi to the vlog.
Hi. Welcome to my channel.
Mat channel.
Channel 2.
Hindi mo naman to chat.
Welcome to my channel, Channel 2.
Sarado na ngayon.
Ay naku.